Morning po, mga ka-ironworks. Dito na naman tayo. Subukan natin dito kung meron ba dito. Kasi doon sa banda sa amin, wala na. Dito baka sa ilalim ng mga bahay.
Baka may dalag dito.
Gabi, parang malaki yun.
Bawal
Oh, meron. Tamaan sana. Tamaan. Nadali. Ah, nakatakas. Oh, nandun, nandun. Huli. Laki. Malaki, mga ka-ironworks. Huli ka rin. Uy. Tagal ko hinihintay sa'yo lumabas. Lumabas ka rin. Ayun. Uy, sumabit pa. Kanang sumabit. Yan, hugas muna. Dalawa yan. Isa lang na. Ayun, mga ka-ironworks, oh. Huli na isa. Yung pala, mga bala. Balabak. Ah, balabak ang bala. Ito ang dalag sa ilalim ng bahay. Pakita ka. Saan na yun? Ito ba yata? Wala eh. Wala. Dito. Yun, tamaan. Huli ka. Kanina ka pa. Tamaan yun. Ayun. Ano ko, malaki. Malaki, malaki. Malaki, mga ka-ironworks. Ay, sumabit. Yan. Sige. Uy, sumabit talaga. Yun. Hindi mo basta-basta mapuputol yan. Kanina ka pa. Huli. Dalawa na. Okay. Oh.
Maitim. Kanina ka pa, isang oras ka na. Hintay kita. Ayun. Huli.
Oh, yan yung mga nahuli nating isda, mga ka-ironworks. Oh. Nilalaming po yan. Ang dami, oh. Ata, lima na pala yan. Lima na pala yan eh.
Video, video. Po, mga ka-ironworks. May nahuli na tayo, marami na pang-ulam. Gata natin yan. Sige po. Salamat po sa mga suporta ng mga subscriber namin. Sige po.